Narito na ang mahahalagang balita mula sa PNA Headlines. Dinala ng Department of Social Welfare and Development or DSWD ang mahigit na 3 milyon na family food packs sa kanilang mga warehouses sa buong bansa bilang paghahanda sa maulang panahon. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, ang hakbang nilang ito ay base sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na siguraduhing maayos ang kalagayan ng mga Pilipinong madalas maapektuhan ng ulan at baha. Bahagi din ito ng proyektong Buong Bansang Handa or BBH ng ahensya kung saan katulong ang pamahalaan at mga pribadong sektor upang mapabilis ang operasyon tuwing may kalamidad. Matatandaan na ibinahagi ng PAGASA o tungkol sa Low Pressure Area or LPA na nakita sa bandang Eastern Visayas na inaasahang magpapalakas pa sa Southwest Monsoon o hanging habagat. Maaaring magdadala din ng mga pag-ulan ang habagat sa maraming parte ng bansa. Ibinahagi ng Presidential Communications Office or PCO ang mahalagang tungkulin ng Meta upang mapigilan ang pagkalat ng mga maling impormasyon online. Sa isang hearing ng House Tri-Committee noong Huwebes, ipinaliwanag ni Presidential Communications Office Secretary Jay Ruiz na maging ang pamahalaan ay walang kakayahanan na ipatanggal sa Meta ang mga false content online. Binigay nitong halimbawa ang isang kumalat sa online na fake memorandum na iniugnay sa Office of the Executive Secretary. Hindi anya pinayagan ng Meta na tanggalin ito kahit na may katibayan na mula sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center ng Department of Information and Communications Technology or DICT na nagsasabing peke ang nasabing content. Dagdag pa ng kalihim, ang pagpapakalat ay maling impormasyon online ay maaaring makakaapekto sa mga ginagawang hakbang ng gobyerno para sa ikabubuti ng mga Pilipino. Ang Meta ang parent company ng social media platform na Facebook at Instagram. Maaari nang magamit ng publiko ang online services ng Department of Social Welfare and Development gaya ng Harmonized Electronic License and Permit System or HELPS at Minors Traveling Abroad or MTA sa eGov PH application.
Ayon kay Standards Bureau Director Megan Therese Manahan, ang hakbang na ito ay nakabase sa plano ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mamalapit ang serbisyo ng gobyerno sa mga Pilipino. Kaya pwede nang makapag-apply ang mga charitable organizations upang makuha ang kailangan nilang mga dokumento sa pamamagitan ng pag-access sa eGov app. Maaari din na makapag-process online ng registration, licensing at accreditation of Social Welfare and Development Agencies o SWDA's public solicitation permits, maging ang pagkuha ng certificate para sa duty-exempt importation of donated goods. Ilan lang ang HELPS at MTA sa mahigit na 1,000 government systems na konektado sa eGov app. Sa balitang kalakalan, tumaas ang bilang ng mga Pilipinong may trabaho noong Abril batay sa datos ng Philippine Statistics Authority or PSA. Mula sa 48.35 million noong April 2024, tumaas ito at naging 48.67 million noong April 2025. Ayon kay National Statistician Dennis Mapa, ang employment rate noong buwan na yon ay nasa 95.9%. Dagdag pa niya, kabilang sa mga industriya na tumaas ang employment ay ang administrative and support service activities, public administration and defense, agriculture and forestry, construction at edukasyon. Sa kabilang banda, ang unemployment rate nitong April ay 4.1%, mas mataas ito ng bahagya kumpara sa naitalang 4% noong April ng nakaraang taon. Patuloy pa naman ng Department of Economy, Planning and Development or DepDev sa kanilang ginagawang trabaho para sa Bayan Project upang pagandahin ang labor force ng bansa sa mga susunod na buwan. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.